So ayan mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre, welcome back dito sa channel ko. So ayan mga pre, for today's video ay umuwi ako dito sa bahay. So check natin yung mga alaga natin dahil dalawang araw na grabe yung ulan, ang lakas ng ulan. No, nakikita nyo, basang-basa yung paligid natin. Ayan. So check natin yung mga alaga natin, yung mga fry na ginagrow out natin, kung okay ba sila. Sasamahan nyo ako. Let's go! So ayun mga pre, kung nakita nyo yung Platinum King Molly natin, so okay na okay sila, nasa iwang condition sila. Pagkatapos itong mga, oh my god, ang daming fry. So ayun, papakita ko sa inyo mga pre. Hello. Ayun, ang daming fry ng ating Goldust Molly. So ito na yung batch 2 ng mga fry natin, second batch of breeding. Yan, grabe. Ang dami nila. So siguro nanibago yung mga breeder natin sa biglang pag-iba ng panahon. Dalawang araw talagang lakas ng ulan, kaya siguro di ko alam kung na-stress sila, pero ayan oh, tingnan nyo. So hanapin ko muna yung legendary ko na fishnet at kukunin natin yung mga fry. Let's go! At ayun na nga mga pre, nalibot ko na yung buong bahay. So nandito lang pala siya. Ayan, yung legendary fishnet natin na malapit na masira na naman ulit. <laughs> Ayan. So mas maganda to mga pre kasi may hawakan. So medyo hindi masakit sa likod. So hindi natin mararamdaman yung bilis ng pagtanda natin.
Oh!
At syempre yung kulang natin ay ang ating mahiwagang labador. Ayan. Ako tawag dito sa Tagalog, batya. Basta blue na labador. <laughs> So kukunin natin yung mga fry. Samahan nyo ako. So yun, lalagyan natin ng tubig. At syempre, saan ko ba lalagay dito? So ilagay natin dito yung mahiwagang labador natin, yung blue na labador. So yun, mangunguha tayo mga pre, samahan nyo ako. Let's go!
So ayun mga pre, ito yung unang sandok natin. Yun, ang daming nakuha. <laughs> Isa. So halatang halata na bagong kakadrop lang nila. So ito yung pangalawang sandok natin. Hala, ang dami. Tingnan nyo mga pre. So ayun, hindi ko na-expect mga pre na ito yung madadatnan ko dito. So ang daming mga fry. So ubusin ko muna na kunin lahat ng mga fry at mamaya ay bibilangin natin kung ilan yung na-drop ng ating breeder. So ayun, di ko alam kung sino yung nag-drop sa kanila. Nasaan na ba yun? Ayun. So medyo pumayat na siya. Yung lyre tail na yan, yung black na black yung tail. So siya yun. Kasi nung nakaraan, siya yung medyo malaki yung tiyan. So ngayon ay parang nag-sexy na siya. So di ko alam kung gaano karami yung fry na na-drop ng ating breeder. So far ito pa lang yung nakuha ko. Yung iba kasi nagtatago sa may aquatic plants. So ayaw kong galawin yung aquatic plants para hindi naman sila ma-stress. At saka hindi umangat yung ammonia sa tubig. So ayun oh, may mga fry pa na pailan-ilan. So kukunin muna natin yan. At para mamaya mabilang natin to. So bibilangin ko talaga. At syempre may nakuha ako ditong dalawa. Ayan oh. Ito yung dalawang nakuha natin. Siguro ito natira pa to ng first batch. Pero mas malaki pa to sa first batch. Siguro dahil nakakain sila ng maganda. So tingnan nyo yung belt ng katawan niya. So malamang sa malamang lumalabas talaga yung pagkabalon nila. Ayan. So short body na goldust molly. Ayan. So yung target na lang natin mga pre ay mapalaki sila at syempre ma-enhance natin yung coloration nila, lalo-lalo na yung pagka-gold nila. So susubukan natin yan sa mga susunod na buwan. I-grow out natin yan. So abangan nyo, marami tayong mga ginagawa dito sa ating pond. So ayun, siguro bibilangin natin kung ilan. So by 5 na lang tayo magbilang. So ayan, 5, 10, 15, 20. So ang dami. 25, 30, 35, 40, 45, 48, 50, 51, 52, 53. So, total of 53 new fry na na-drop ng ating malaking breeder. So, grabe, ang dami niyang mag-drop. So, 53. So, ito yung pinakaunang drop niya dito sa ating breeding area. So, ayan. So, di ko na nabilang yung dito, siguro nasa 100 plus na yung mga fry. So, yung mga malalaki na yan, yun yung first batch ng ating breeding. Kasi yung pinakanauna-unang batch talaga ay kinain nila. So, siguro nanibago sila. So, ayan. So, di ko alam kung meron pa ditong natira kasi hindi ko makita. Yung iba nagtatago doon sa ating aquatic plants. So, medyo cloudy yung tubig natin kasi hindi tayo nakapag water change. At dala na rin ng malakas na ulan, di tayo nakauwi. So, ayun mga pre, yung ating mga grow out na Platinum King Molly ay okay na okay na rin. So, parang uulan na naman. So, ayun nga mga pre, dito nakapag-layout na ako ng gagawin kong fish pond sa 1.8 by 1.8 meter yung ipapagawa ko. So, abangan nyo mga pre, video natin yung paggawa natin ng concrete pond. So, kung ano ba yung mga ginagawa ko, paano ako mag-set up ng drain, overflow, common pipe. So, titingnan, papakita ko sa inyo. Bibidyohan natin yan sa susunod nating vlog. So, ayun mga pre, ito yung mga fry na to ay dyan natin i-grow out sa bagong concrete natin. At syempre ito, hinihintay ko na lang na lumaki yung nasa pond natin para ma-grow out natin ng sabay at mabenta sa market. So ito na yung last batch ng ating assorted mollies na pangmasa. So pagkatapos nito ay magiging grow out na to ng ating mga short body na Platinum King Molly at Goldust Molly. Ayun. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood ng mga video ko. At syempre sa mga kaibigan natin nagsishare, so maraming maraming salamat. So ayun mga pre, hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye.
Sorry ass DJ.